Hi guys. Punta na kami guys. Punta na kami sa Bangkaw Bangkaw guys.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are
Hi mga ka-X D. Nandito na na tayo kay X D.
Uh, will you please repeat it?
Gusto niyo maligo dito guys, maganda dito, promise. Di kayo magsisisi. Pero lubak lang yung ano, yung daan namin. Sira, sira lang. Sira, sira, parang relasyon. Lubak lang yan guys, pero okay lang basta kapunta kayo dito. Kasama namin. Napakaganda dito guys, promise. Hoy! Wala kami na. Hi guys. Hi, ponaan! Guys, magpaganda dito guys. Kung gusto niyo bumisita dito. Hey, hey. Hey.
Hi guys, punta pala kami ngayon dyan sa Bangkaw Bangkaw.
Yo, te maskaran.
Liligo kami guys. Shout out guys, shout out.
Shout out ko, tabi shout out ko. Shout out pala kay Ernesto Pakit Junior. Kasama ko yan. Paki-support din yung vlog niya, kaya siyang page.
Guys, support among vlog.
Ah, grabe.
Guwapo kong driver.
Hi guys. Okay na.
<laughs>
<laughs> Ah, pa-shoutout guys.
Shout out, sino shout out?
Pa-shoutout guys si ano, Ready Hat Bus.
Oh. Radial Bus day.
Kapatid ko yan.
Shout out guys sa kanya. Lahat ng taga ano, San Piasin, shout out sa inyo.
Taga Kabasalan, taga Sibugay, shoutout po.
Mga kabasalan, shout out.
<laughs>
A few moments later.
Hi guys, nandito na kami guys. Shout out guys.
Shout out, gago!
Hi guys, <clears throat> tapos na kami kumain guys.
A few moments later.
Guys, malas guys, umulan guys.
Guys, hi guys. Umulan guys.
Ito yung pinakamalas sa amin guys. Yan yan guys. Ito yung
Ah, kumuha maya.
Uy, tama to mo pugunuta kung umulan mo.
pinakamalas sa amin guys. Oh. Sayang. Mayaw. Ito yung guys, Anna. Visit yan sa
Labang din, labang.
Dapat ano,
dito kayo guys, tuturuan kayo namin maghanap.
guys, ito pala yung kalang guys.
Maghanap ng ano, alimango. Then lapitos guys.
Kalang ng ano.
Kaya ito pa yung mukha ng lapitos guys. Oh. Yan guys. Turuan ka na. Tuturuan namin kayo guys.
Tapos ganito yung ano.
Hey guys, guys, shout out pala guys. Shout guys. Ay guys, guys, guys.
Guys.
Shout out pala ako sa ano, yung silingan namin doon si Bia, Bia Sumasay.
Guys, pag malabol guys, alam niyo nang gagawin guys.
Shout out sa iyo, shout out sa iyo, shout out.
Ay ito, pipindot para matagas niya to.
Tingnan mo to guys. Tingnan mo.
Ano yan?
Ito guys, ito yung shells ito guys. Tingnan mo, dumidikit siya. Pero samantala siya, yung ex ko bumitaw agad.
Ayaw kitang pilitin kung di ka pa handa sa su...
Masarap maligo dito.
Parang pagmamahal lang yan.
Yoo! Welcome to the hindi ba niya?
Makikimkim mo. Pero pag lagay mo sa egg, wala na.
Bangkaw Bangkaw Beach.
Video na, video na, video na, video na.
Oh, ano yan? Ayan, ayan yan.
Ganito pala yung kagang.
Ganito yung hinuhuli namin guys, oh.
Pagkuha ng kagang, ganyan oh. Oh, oh, oh.
Kagang ito.
Dadaiban mo kagad, ganyan oh.
Ang sakit!
Gan
<laughs> Ang sakit guys! Guys, lulupit guys.
Ang sakit naman. Oh, ano, ano.
Lulupit, lulupit guys.
Bukunin mo. Bukunin mo.
Okay guys.
Putang ina, wala palang sipit. <laughs>
Ang hirap naman humuli.
Ang hirap pala, oh. Ito yung kamukha niya, guys, oh.
Palay ka, palay ka.
Ito, kagang may budi siya, guys.
Ito guys, hindi pala guys, guys.
Kapatid ka, sa akin explain.
Wala palang sipit guys.
Kapatid ka, sa akin explain.
Nahihirapan ako, parang si ex.
Kala namin guys, meron sipit, wala pala. Tama, pa parang kachat ko lang to.
Parang si ex paasa.
Parang kachat ko lang to guys.
Ganyan pala yung kamukha niya.
Hi guys, ganito yung mukha ni ano guys.
Pili.
<laughs> Ganito pag ganito yung mukha mo pag iniiwan ka na na guys.
Ah,
Wala nang vlog, ito
Hi mga
tanong ka
na yan.
ka-X D.
akin video.
Maliligo muna kami.
Ah, pa-video tas kay.
Then maglaro kami guys, kaya kasama namin sila. Doon doon yung mga kasama namin guys. Doon sila.
Maglalaro kami ng starfish guys.
Yun. Kaya subay okay.
What's up pala guys?
Shout out kay Bia Sumasay.
Guys, shout out ako guys.
A few moments later.
Oy, mo sa cellphone. Malimutang. Ikaw ang pegunta. Eh. Hi guys, Nancy Momo.
Hi guys.
Against the light tilaki na.
Guys, shout out pala guys mga guwapo dyan.
Maligo tayo guys. Ah, ah, ala na magkamal. Hi guys. Ganito kayo maligo guys ha. Ang lalim guys no. Oh. Sobrang lalim guys. Pero pag tumayo. <laughs> Hey guys, nandito sila lahat guys. Say hi ka no. Nya buhaya. Guys, maglalaro kami guys. Tignan niyo guys.
Ah, di kami. Ah, kita. Okay. Kita kita.
Kami muna.
Ah, kita upat, kita upat sila. Ah, video ka Sky.
Ah.
Shout out ko man tayo upat upat. Sige, upat upat.
Hi guys, ito pala yung nila, nilalaro nila, patintero.
Sakto naman, sakto naman. Sige.
Okay. Play.
Ito yung nil- nilalaro natin dati guys, patintero. Namiss ko kasi ito eh. Nakamiss kasi maging bata ulit guys. Ayan guys. <laughs> O,